Good morning mga breeder. Nandito kami sa AJ, kasama ko si Kasirama. At saka si Pare. <laughs> Saka si Paring Iron Bird. Pakipollow na lang sa TikTok at sa Facebook. Guys, mamimili tayo ng broodstag. Kasama ko din yung partner ko, papakilala ko sa inyo ma'am. Ayan mga breeder, nandito tayo sa AJ. Tayo nagbukas ng gate kauna-unahan. Kasama ko yung partner ko sa mano ko, papakilala ko niyo. Ito po yung partner natin, yung Sir Yoyoy. <laughs> Sir, pili na tayo. <laughs> Ayan, kasama namin si Kuya Gary. Ano ang pangalan ni Parang Marvin? <laughs> Ay, si Parang Marvin. Ayan. Si Rama Bin, ano? Kasirama. Teka, hanapin ko ang aking saklob. <laughs> Okay guys, salain na natin. Una natin hanapin ay Gilmore. Ayan yung mga Golden Boy. Oh, puti ganda oh. Siyempre, <laughs> ito ko lang eh. Golden Boy. Ayun, ang ganda ng balikat na siya. Oh. Ganda.
Ano bang plano mong kunin din?
Gilmore. Gilmore tayo, Gilmore. Ang ganda naman yun. Banderado. <laughs> Ayan mga breeder. Wow. Okay guys, mamaya na ulit. Ayun pare, kasama ko si Iron Bird. Ayan, mga breeder, pipili kami ng Gilmore. Papatulong din tayo sa kanya. Kasi
Select tayo ng magandang broodstag para kay JM.
Ayan, kasi veterano na to eh. Mas veterano to sa akin eh.
<laughs>
Ano? <laughs> Okay, game. Isa na kaming mamili ng materials. Ito yung mga local banded mga breeder. Maraming karamihan pula. Mga pula. Ito, lulugo na to. Hindi na to pwede. Pinamin na yung Gilmore na Picom. Picom siya. Para may cross natin, tapos mapa straight breed natin sa mga Gilmore natin noon pa. Ano mga breeder. Bali hindi ko na masyado may papakita sa inyo yung manok. Mamaya na lang pag mga pagpili namin. Ang ganda ng tindig niya guys. Oh. Wait. Okay mga breeder, labo, teka lang. Wala kaming nakita dun sa taas, bababa tayo. Kailangan natin salaing mabuti kasi medyo mabigat yung materyales na kukunin natin para masulit din natin yung mga ilalabas. Bayad din lang naman tayo, di sipawin na natin ano mga breeder. Pare Vincent, si Iron Bird sa mga nakakakilala sa kanya, kaibigan ko po siya. Asawa siya ng Pisa ng misis ko. Ayan. So, nalito lang nga lang kami. Dahil ang dami. Pipilian namin itong mga national kasi yung mga local, alanganin na kami.
Local pa to.
National na lang kami pipili. Okay, mamaya na lang. Papakita ko sa inyo yung pipiliin namin. Basta.
Napakahirap na pagsubok nito.
<laughs> Sobrang dami.
<laughs> Ang dami.
<laughs> Ang hirap talaga pare.
Hirap mamili. Mga ka-breeder. <laughs>
<laughs> Ayan, anong tawag mo sa iyong mga followers pare? Anong tawagan nyo?
Wala lang.
Wala lang.
Trip-trip lang.
<laughs> Trip-trip lang.
<laughs>
Ito yung si paring Iron Bird, yan. Pare, tinan nga natin yung light side nga lang. Oh.
Pero okay sa inyo kahit mag-light kayo o dark talaga.
Eh, okay lang pare kung alin ang maganda.
Yo.
Sipat mo dyan.
Okay siya, maganda siya. Ito yung cross ng Gilmore ng AEJ.
Ah, okay.
Ayan, ganda siya.
Maganda. Sipatin mga pare pa.
Yung paa niya, okay naman. Maikli lang.
Maigli lang konti. Mag-adjust na lang sa inahin ko sakasakali, no. Tanda natin yung Bimba number, pare.
Pero to, napaka-pogi nito.
Kaya nga eh. Solid.
Pogi pa to.
Yung napili natin, isang straight comb na pure Gilmore.
Mike, sa'yo na nga ng bayad.
Parang nasa jeep lang ah. Pare, bayaran na pare.
Almusal na Ah, bayaran na.
Bayaran na.
Pare, kukuha ka din? Kukuha ba ka?
Nang.
Kala ko kukuha ng ano.
Bayaran na yan.
Tara kuya. May nakakalayo nung nakagusto ko dun.
Hindi pa to pwede yata dito.
Gary.
Gary.
Boss Gary.
Bahala ka na.
Bahala ka na. Paramihin mo yan.
Paramihin.
Lupit ni Boss Gary.
Yan talaga tayo, Toy.
Ay mga breeder, abangan nyo yung breeding natin sa early bird. Gagamitin natin sa early bird hanggang lumubog. <laughs> Ano yan?
Hanggang local.
Bali, magkakasawa siya ng galing din naman dito yung inahin, yung una natin nabili na mga Gilmore.
Local at saka ano, bird.
Tapos ay pares natin siya ng mga Golden Boy para dumilaw siya. Mga two-way cross na sweater Gilmore.
Dire-diretso nyo lang po yung ano. Pero sa kulit, magbabago po kayo.
Magbabago. Ito na mga breeder. Pupunta na tayo kay Buddy. Pupunta naman tayo doon. Kuha tayo ng babae na Golden Boy. Tara.